Nabalitaan nga po natin kahapon na nagkaroon ng malakas na lindol sa Russia, nasa magnitude 8.7. Kaya nakatanggap po tayo kahapon ng emergency alert sa tsunami warning mula sa National Weather Service. At agad-agad din pong gumawa ng aksyon si Kapitan. Kung nabalitaan niyo po dito sa Pride of America, simula nag-announce si Kapitan na umalis dito sa Port of Hilo, agad-agad po kaming umalis papuntang open sea. Kaya may mga pasahero at crew na naiwan sa Hawaii. Dahil nga po sa tsunami warning na kailangan namin pumunta sa open sea kaagad para maiwasan ang malubhang damage o peligro na pwede namin kaharapin pag dumating yung tsunami. Ang good news naman po ngayon, nag-announce po yung National Weather Service na i-downgrade yung tsunami warning. Kaya po ito kami ngayon, babalikan po namin yung mga naiwan na pasahero at crew. Kung nakikita nyo, ayan na po sila, unti-unti na po nagbabalikan. Maraming salamat po talaga sa Panginoon, ligtas po ang lahat. May nakausap din po kaming pasahero na naiwan dyan sa Hilo. Nagpalipas daw po sila ng gabi sa gymnasium ng school at mga bus para makatulog at makapagpahinga. Kaya nagpapasalamat kami sa Poong Maykapal, sa ating Panginoon, na kahit cancel yung next port of call namin, lahat ay naging ligtas. Sana ganun din po tayong lahat sa buong mundo.